Unang field trip ng mga Kastila sa Pilipinas. March 16, 1521, natanaw ni Magellan ang Samar. March 17, dumaong sila sa Homonhon. Walang tao doon kaya doon sila nagpahinga. Habang nandun sila, na-meet nila mga taga-Suluan at Gibusong. Malamang dito nila unang narinig ang tungkol sa mas malaking kabihasnan sa kanluran. March 28, dumating sila sa Limasawa. Nakipag-blood compact kina Raha Kolambu at Raha Siagu. Simbolo daw ng kanilang friendship. Dito rin ginanap ang unang misa sa Pilipinas. Na-confirm din nila na may isang malaking kingdom sa Cebu. April 7, nakarating sila sa Cebu, nakilala si Raha Humabon. April 14, isang linggo pa lang, nagpabinyag na si Humabon, ang asawa niya at 800 pang katao. After mabinyagan si Humabon, inatupag naman ni Magellan na paamuhin si Lapu-Lapu. Pero si Lapu-Lapu? No way, man! Walang hari-hari ng Spain sa akin at hindi rin kami part ng Cebu. Kaya ayun, Battle of Mactan. At noong April 27, inalat si Magellan. Napatay siya sa pamamagitan ng sibat, pana at tabak. Malamang may pumalo din sa ulo niya ng hanger.